Naman ang tulog. Yummy! Yummy, yummy! So, meron tayo dito guys, bunot ng nyog. I-chop lang natin to guys ng pa-cube. Ayan. So, ganito lang guys, cube. Lagay natin dyan guys yung bunot. Ayan. Sa ilalim. Ganito guys ang itsura niya. So, pag binili natin to sa mall, syempre mahal. So, since new ganya dito, makatipid tayo pag nag-D I Y tayo. So, yung, yung ganitong klaseng bunot, chop-chopin nyo lang. Ilagay natin guys sa ilalim para magsilbi siyang uh, sponge. Kasi kung tag-init, makatipid ka guys sa tubig. Transplant natin tong ating giant lemon. Yan. Ang ating giant lemon. Ayan. Lagay natin dyan ang ating giant lemon. Patong lang natin dyan guys. Ayan.
So, yung lupa nga nito guys ay uh, goat manure. Ang ganda guys ng lupa. Then, dagdagan natin ng goat manure. Yung goat manure guys ay available din dito sa aming farm dahil iniipon at sinasako at para ma-decompose at gawing pataba dyan sa ating mga pananim. Diyan, sa garahe dyan. Saan ba maganda?
Thank you guys for watching. See you in my next vlog and happy farming. Bye-bye!